Angeline Quinto, patay na patay kay Paulo Avelino. Approve ang libo-libong fanny na si Angeline Quinto ang gumanap bilang si Sarah Angeles, ang manager na makulit sa serye nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Yes, after ilang taon at ngayon, na isa na ngang mami, nagbabalik teleserye si Angeline para sa Filipino adaptation na What's Wrong with Secretary Kim. Kinuwento ni Angeline na na-miss niyang umarte at na-excite siyang bigyang buhay ang naturang karakter. Medyo matagal-tagal na nga rin po yung huling ginawa kong teleserye. Sobrang na-miss ko rin at the same time. Noong nalaman ko from Dreamscape na mapapasama ako. Akala ko ako si Secretary Kim, chika ni Angeline. Very similar din ang personalidad ni Angeline sa kanyang karakter na full of energy. Kaya hindi naman daw siya nahirapan sa kanyang role. Siyempre, tinanggap ko agad yung role. Hindi naman ako masyadong nag-adjust as Sarah Angeles. Kasi si Sarah Angeles parang si Angeline na masayahin. Talagang kalog at siya yung nagbibigay ng kasiyahan sa mga katrabaho niya kapag nai-stress sila, saad pa ni Angeline. Kaabang-abang din sa serye ay the fact na napatay na patay pala si Angeline sa karakter ni Paulo na gumaganap na boss sa kanilang kumpanya. Maingay, makulit, very friendly, palagi silang nagtutulungan sa trabaho. At para silang magkapatid sa office. Hindi niya talaga naitatago ang pagka-crush niya sa boss niya. Lahat naman nag-e-enjoy na katrabaho siya. Paglalarawan pa ni Angeline sa kanyang karakter. Bukod sa aktingan, comeback ni Angeline, dapat din abangan ang kanyang version ng Mister Right na isa sa mga official soundtrack ng What's Wrong with Secretary Kim. Kasama ang To Be With You ng South Korean actor at singer na si Kim Won-shik at isa pang kanta mula sa B G Y O. Ang Filipino singer na si Angeline Quinto ay nakarecord ng material para sa apat na studio album at isang soundtrack album. Nakipagtulungan din siya sa iba pang mga artista sa mga duet at itinampok sa mga kanta sa kanilang mga album. Matapos manalo sa talent show sa telebisyon na Star Power noong twenty eleven, pumirma si Angeline ng isang record deal sa Star Music at nagsimulang magtrabaho kasama ang songwriter at producer na si Jonathan Manalo.